Hello mga pagaya, for today's video, ayan, magluluto na naman tayo ng napakasimpleng ulam for today. Ito ay ang stir-fried Baguio beans with giniling. Ayan. So ito yung ating mga sangkap mga pangga, no? So napakasimple lang. At sana inyong magustuhan ang ating video ngayong araw na to. Ayan. Simulan na natin kilalanin ang ating mga paraphernalias. And syempre, meron tayong Baguio beans. Ayan, pinag-slice-slice ko na yan siya. So, ito yung ating Baguio beans. Meron din tayong kamatis. Meron din tayong bawang. Meron din tayong sibuyas. Syempre, yung ating giniling. Ayan, giniling. Meron tayong oyster sauce. Ayan, maglalagay tayo ng oyster sauce. At syempre, yung pangmalakasang Magic Sarap. At syempre, yung ating naglalaban na black pepper ground. So, ito lang yung ating mga ingredients mga pangga, no? And then, syempre, maglalagay din tayo ng konting toyo. Toyo and asin. Ayan. Toyo and asin. Pwede rin na patis. Ayan. So, syempre, maglalagay din tayo ng water. So, mamaya, ipapakita natin kung paano natin i-add yung mga ingredients na yun. So, ayan mga pangga, no? Simulan na natin ang ating ulam for today. So, ayan mga pangga, no, magpapainit lang tayo ng konting mantika dahil ang gagawin natin for today is ipa-fry muna natin yung ating Baguio beans, no? So, yung iba, hindi nila pina-fry, pero yung recipe kasi natin for today is stir-fry Baguio beans. Ayan. So, ayan, mainit na yung ating oil. I-fry na natin ng mga 1 minute yung ating Baguio beans. Meron pa palang buo. Ano ba yan? So, yan. I-fry lang natin yung ating Baguio beans. Siguro mga 1 minute. Hanggang sa medyo mag-brown konti yung ating Baguio beans. Ayan.
Maganda sana ito mga pangga kung merong carrots. Ayan. Or di kaya is pwede natin ihalo rito is yung bell pepper. Yung green bell pepper. Kaya lang kasi wala tayong stock sa ref ngayon, no? So, yan lang yung stock natin. Pero kung gusto nyo mag-additional ng carrots or hindi kaya bell pepper, eh pwedeng pwede mga pangga. So, isasabay nyo lang siya sa pag-fry nitong Baguio beans. Ayan. So, yan. So, i-fry lang natin siya ng for about 1 minute. So, takpan lang natin siya ng mga ilang seconds. So, yan. Parang nag-evaporate na yung kanyang water. Halo ulit. Siguro, i-fry natin siya ng mga 2 minutes mga pangga. Kasi parang hindi pa siya masyadong nag-brown. Mga 2 minutes. Another 1 minute mga pangga. Takpan ulit natin. Ayan. 1 minute na. Check natin ulit. Ayan, medyo nag-brown-brown na siya mga pangga, no? Huwag lang yung tipong sunog. <laughs> Pangit naman pag sunog. Yan. So, mga ilang seconds, haunin na natin to. And then, igisa na natin yung ating mga paraphernalia. Ayan, haunin na natin. Set aside muna natin yung ating Baguio beans. Babalik lang natin siya mamaya. Ayan, mainit na yung ating oil. Magisa na tayo ng sibuyas. Tapos, onion, bawang. <laughs> Bawang.
Hintayin lang natin mag-brown yung ating bawang. Tapos, isunod natin yung ating kamatis. Ayan. Sunod natin yung ating kamatis. Hintayin natin malata yung kamatis mga pangga bago natin isunod yung ating giniling. Medyo malata na yung ating kamatis. Pwede nating isunod yung ating giniling. So, gisahin lang natin yung ating giniling mga pangga, no? And mamaya timplahan na natin to. Umuubo yung anak ko. Ilang araw na. So, yan. Siguro takpan lang natin ng mga 1 minute. And saka natin lagay yung mga pampalasa. So, ayan. Tignan natin. Ayan, nag-evaporate na yung water ng giniling. Ayan. So, after nyan mga pangga, maglagay tayo ng water para hindi talaga maalanganin sa pagluto or hindi maalanganin at para maluto yung ating giniling. So, 1 cup of water. Ayan.
Okay. So, pakuluin natin ulit. So, ayan. Kulo-kulo na siya mga pangga, no? So, mamaya matutuyo din naman yan. So, lagyan na natin siya ng toyo. Lagay tayo ng toyo. Tansyahin lang natin yung toyo mga pangga, ha. Yan. Siguro mga 2 tablespoon ng toyo. Yan. After nyan, malagay tayo ng oyster sauce. Isang pack ng oyster sauce. Pwede nyo rin dagdagan kung gusto nyo ng ma-oyster talaga yung inyong giniling. Yan. After nyan, maglagay tayo ng black pepper. So, tansya-tansya lang ito mga pangga. Depende sa gaano kadaming black pepper yung ilalagay nyo. Kaya lang kasi ako mahilig ako sa black pepper. After that, maglagay tayo ng magic sarap. Tikman muna natin kung matabang, pwede tayong maglagay ng konting asin. So, maglagay lang tayo ng konting asin. Siguro mga half teaspoon ng asin para hindi naman maalat. Yan. So, ayan. After nyan, pakuluin muna natin siya mga pangga hanggang medyo matuyo-tuyo yung ating sabaw. So, ayan mga pangga, no? Kumukulo-kulo na at medyo natuyo-tuyo na yung ating water. Ayan. So, pwede na natin ibalik yung ating finray na Baguio beans. Ayan, ibalik na natin yung ating finray na Baguio beans. Ayan. Grabe talaga yung ubo ng anak ko. So, yan. Ihalo na natin yung ating ginisang Baguio beans kanina. So, pakuluan lang natin siya ng mga ilang minuto mga pangga, ha. So, yan. Takpan lang natin siya. Tapos, pakuluin natin ng isang kulo mga pangga.
So, ayan mga pangga. Kumukulo-kulo na yung ating stir-fry Baguio beans with pork giniling. OMG, it's very yummy. Hindi rin maganda mga pangga pagka yung tawag dito, sobrang lata yung Baguio beans. So, talagang ginawa natin is finry natin yung Baguio beans, no? Para hindi na talaga siya sabi mong pakuluan ng pakuluan kasama ng giniling. So, yan, tikman natin. Wait lang. Yummy! So, ayan mga pangga, no, sana nagustuhan nyo yung ating recipe for today's video at nagustuhan nyo yung ating ginawang simpleng ulam. At syempre, napakasimple lang nito mga pangga, no? Kayang-kaya nyo to agad lutuin sa inyong bahay. So, yun lang mga pangga, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, ayan, please do <laughs> subscribe to my YouTube channel, Pangga Menggay, and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. So, i-platings na natin. Platings na natin yung ating stir-fry Baguio beans with pork giniling. So, napakasarap niya mga pangga, no? So, i-try nyo na mga pangga. Ano pang hinihintay nyo? Ayan. Thank you for watching mga pangga. Ingat kayo palagi. Bye!